Pero alam mo, Abigail,
Ano yun?
sa tagal ng panahon na lumipas, ako'y naglakbay-lakbay din. Hinanap ko rin nung tunay kong nararamdaman. Ako'y nagtungo sa iba't ibang bayan at nakakilala na rin ng ibang tao.
Ganun ba?
Pagkatapos eh, sa aking pagbabalik rito sa tahanan, ay dun ko nahanap ang tunay kong nararamdaman. Tama ang sinabi mo kanina. Siguro eh, hindi rin para sa akin ang pag-ibig. Sa aking pagbabalik sa tahanan ay nakita kong sinalubong ako ng aking mga kapatid. Nariyan ang aking kapatid, Tonyo. Nariyan ang aking kaibigan, napakatalik na si Danilo. Nariyan ang paborito kong pamangkin, si Misyong. Nandyan ang pinakamabait kong anak. Nandyan din ang aming tinuturing na rin na kapamilya, Binibining Lila. Sinalubong nila ako. Masaya. At doon ko palang napagtanto rin na nasa kanila ang tunay kong pag-ibig. Kaya ako binibining sigurado ako sa nararamdaman ko ngayon. Hindi ko na, hindi ako nagnanais ng pag-ibig kanino man bukod sa aking mga kapatid.
Naintindihan ko at simula naman noon ay yun ay aking naramdaman. Kaya para saan pa ang pagtatanong mo kung ako'y naging matagumpay o mabigo. Alam ko naman yun, Tomas. Ramdam ko naman yun na hindi talaga tayo para sa isa't isa. Masakit man, pero mas masakit na patuloy akong umaasa sa isang bagay na paulit-ulit na nasasaktan. May mga pagkakataong akala ko ikaw yun. Akala ko dapat kong isipin araw-araw. Akala ko sapat na ang na gusto kong iparamdam. Pero hindi talaga, hindi talaga ito para sa akin at para sa'yo. Siguro nagtagpo lang tayo ng saglit para matuto. Siguro dumating ka para magising ako at kung paano masaktan ng buong buo. Pinipilit ko nga intindihin, pilit kong nilalaban. Pero habang tumatagal, mas lalo kong naiintindihan na hindi talaga ikaw. At kung sakaling totoo nga yun, sapagkat totoo nga talaga, ay tatanggapin ko.
Hindi dahil hindi dahil gusto kong pilitin yung sarili ko sa'yo, kundi dahil ako'y talagang nahulog sa'yo. Kaya ayokong pilitin pa ang isang mundong hindi na umiikot. Ayoko nang ipagpilitan dahil talagang ako'y nasasaktan.
Pasensya ka na. Nawa'y mapatawad mo ako, Binibini. Siguro ayaw ko lang rin nakikita kang nahihirapan. Pareho lang din naman tayong naguguluhan sa ating nadarama. Subalit, nalaman din naman natin ang kasagutan bandang huli. Lumabas na rin sa bibig mo na hindi para sa atin ang pag-ibig.
Kaya nga para saan pa yung mga pagtatanong mo kanina, 'di ba? Kung nagtagumpay ba o hindi. Kasi balewala lang. Kahit na ulit-ulitin ko, basahin ang mga sulat ko, wala din namang saysay. Kasi dun at dun lang din naman mapupunta. Alam mo yung, ah, pakiramdam ng pag-ibig na inaasam-asam mo. Yung papunta ka na dun na gusto mong ibuhos, gusto mong ibigay. Yung halos isugal mo na ang lahat. Oras, luha, tiwala, pangarap, para lang sa isang tao. Pero kahit anong gawin mo, kahit ilang beses mong Patunayan na totoo ka. Hindi mo makuha pabalik. Walang sagot. Walang balik. Walang kahit kaunting pagtanggap. At dun mo mararamdaman ang tunay na sakit. Masakit 'to, mas masakit. Mas masakit pa sa lahat. Hindi dahil iniwan ka, kundi dahil hindi ka man lang piniling mahalin. At araw-araw kong dadalhin yan. Yung bigat ng damdaming itinapon. Yung nagdaang panahon na tahimik. Tahimik na wala dito sa bayan. Tahimik na nagpapahinga sa barino. Pero isa lang ang sumisigaw sa aking isip. Hindi ikaw, Abigail.
Alam mo, walang ibang masambit ng aking bibig kundi ang salitang patawad. Kung hindi ko naibigay yung anumang ibinibigay mo sa aking pagmamahal, hindi kita masisisi kung anumang naging dulot ko sa'yo. Subalit, natagpuan ko na talaga ang tunay kong nararamdaman. Yun ay sa piling ng aking pamilya. Kaya sana, sana, mapatawad mo. Ayaw din kitang nakikitang nahihirapan. Parang meron din kumikirot sa aking puso. Hindi, hindi dahil sa pag-ibig, kundi dahil naging parte ka rin ng aming pamilya bilang isang napakatalik naming kaibigan.
Patawad.
Paalam kahit
Kahit nasan ka man, nariyan pa ba
Wag masakit.
ang pinangarap ko na aking tinalikuran para mabuo.
Bakit ganon? Kahit saan lumingon, lahat ng daan ay pabalik sa'yo.
Balang araw ay makikita mong di kailangan lumayo. Kung paglisan lang ang paraan. Patawad
Paalam, kahit nasaan ka man. Ooh, ooh, ooh. Nahanap nga sarili mo na wala naman ako. Masisisi mo pa ba kung ako'y susuko na?
Hindi mo man mapakinggan ang aking mga dahilan, maitatanggi mo bang mahal na mahal kita? Sa aking paglayag, tiyak ika'y masasaktan. Hangad ko'y maintindihan,
Di maintindihan.
Nasa tamang panahon, hindi, hindi naiiwan. Kung iyong pagbibigyang muli,
Di kayang pagbigyan muli.
Kahit anong gawin, di na mababalik ang dati.
Paalam, salamat.
Salamat sa lahat.
Gagi.
Balang araw ay makikita mo, di na sana lumayo. Kung paglisan lang ang Dahilan sa ating hangganan,
Ikaw pa rin sana.